Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Meron sinabi si Victor Hugo na ganito, kahit ang pinakamadilim na gabi ay magtatapos at ang araw ay sisikat. Mayroon ka bang naaalala na isang partikular na madilim na panahon sa inyong buhay? Paano mo inilarawan ang pakiramdam na iyon?
Oo, may mga pagkakataon sa buhay na naramdaman kong parang madilim ang paligid. Isa sa mga panahon na iyon ay noong naramdaman kong parang wala akong direksyon at lahat ng ginagawa ko ay hindi sapat. Para akong nasa isang mahabang tunnel na hindi ko makita ang dulo, nakakaubos ng lakas at nagdudulot ng kawalang pag-asa. Ang pakiramdam? Parang mabigat ang dibdib at kahit may liwanag sa paligid, pakiramdam mo, madilim pa rin ang mundo mo. Parang lahat ng bagay ay naka-slow motion at kahit gusto mong gumalaw o umabante, hindi mo alam kung paano magsisimula. Pero tulad ng sabi ni Victor Hugo, natutunan ko na hindi permanente ang ganong pakiramdam. Dumating din ang liwanag, unti-unti, sa tulong ng mga mahal sa buhay, panalangin, at pagtanggap sa sarili. Nakakatulong din ang pagbabalik tanaw sa mga panahong nalampasan ko ang hirap dati kasi pinapaalala nito na may kakayahan akong bumangon ulit.
Bakit natin kailangang umasa sa pagdating ng araw? Ano ang papel ng pag-asa sa pagdaig sa mga pagsubok?
Kailangang umasa tayo sa pagdating ng araw dahil ito ang nagbibigay ng lakas at dahilan upang magpatuloy kahit gaano kahirap ang pinagdadaanan natin. Ang araw ay simbolo ng bagong simula, liwanag at pag-asa. Mga bagay na nagpapaalala sa atin na kahit anong dilim ng gabi, hindi ito magtatagal magpakailanman. Ang papel ng pag-asa sa pagdaig sa mga pagsubok ay napakalaki. Ito ang nagsisilbing ilaw na gumagabay sa atin kahit nasa kalagitnaan tayo ng unos. Ang pag-asa, isa. Nagbibigay ng tapang. Kapag umaasa ka, nagiging matatag ka sa kabila ng mga hamon. Parang sinasabi mo sa sarili mo na, kaya ko to, may magandang mangyayari. Ikalawang nagiging inspirasyon. Ang pag-asa ay nagtutulak sa atin na magsikap at maghanap ng solusyon. Hindi tayo madaling sumusuko dahil naniniwala tayong may mabuting resulta ang paghihirap. Tatlo, nagpapanatili ng pag-ibig sa buhay. Kapag nawalan ng pag-asa ang tao, parang nawalan na rin siya ng dahilan para mabuhay. Pero kapag umaasa ka, hinahayaan mo ang sarili mong magpatuloy, magmahal at maging bukas sa posibilidad ng pagbabago.
Kung wala ang pag-asa, madaling malunod sa lungkot o takot. Pero ang isang munting pag-asang hawak natin, kahit maliit, ay sapat na para magbigay ng lakas hanggang sa marating natin ang panibagong liwanag sa ating buhay.
Paano natin mapapanatili ang pag-asa kahit na tila walang pag-asang makita? Ano ang mga praktikal na paraan upang maibsan ang negatibong emosyon at mapanatili ang positibong pananaw?
Mapapanatili natin ang pag-asa kahit sa pinakamahirap na sitwasyon sa pamamagitan ng mga sumusunod na praktikal na paraan. Kilalanin at tanggapin ang nararamdaman. Bigyan ng espasyo ang sarili na maramdaman ang sakit, lungkot o takot. Pwede kang mag-journal o kausapin ang isang kaibigan. Kapag natanggap mo ang emosyon, mas madali itong maproseso kaysa itanggi. Halimbawa, sabihin sa sarili, "Oo, mahirap ngayon, pero hindi ibig sabihin nito na magtatagal ito magpakailanman." Mag-focus sa mga maliliit na bagay na magpapasaya sa'yo, tulad ng maganda at tahimik na sandali, pagtulong sa iba, o simpleng oras para sa sarili. Ang mga maliliit na positibong karanasan ay maaaring magbigay ng bagong sigla. Halimbawa, gumising ng maaga at manood ng pagsikat ng araw bilang paalala na may bagong simula araw-araw. Makipag-usap sa mga taong nagbibigay inspirasyon o makinig sa mga motivational talks o podcast na puno ng positibong pananaw. Halimbawa, kaibiganin ang mga taong nagbibigay lakas sa halip na nagpapabigat sa damdamin. Huwag i-pressure ang sarili sa malalaking pagbabago agad-agad. Magtakda ng maliliit na hakbang patungo sa isang mas magandang sitwasyon. Halimbawa, kung nahihirapan, gawin ang simpleng bagay tulad ng pag-aayos ng kwarto o pagluluto ng masarap na pagkain para sa sarili. Ang pananampalataya o mindfulness practice tulad ng pagninilay ay makakatulong sa pagkakaroon ng kalmadong isipan at koneksyon sa mas mataas na layunin. Halimbawa, gumugol ng sampung minuto araw-araw para manalangin o mag-meditate sa isang tahimik na lugar. Minsan, nakakahanap tayo ng pag-asa sa pagbibigay ng tulong sa iba. Ang makita ang epekto ng kabutihan natin sa ibang tao ay nagbibigay inspirasyon. Halimbawa, mag-volunteer o simpleng tumulong sa pamilya o kaibigan. Limitahan ang exposure sa mga balitang nakaka-stress o sa social media kung ito'y nagpapabigat sa kalooban. Halimbawa, gumugol ng oras sa pagbabasa ng mga positibong libro o panunood ng uplifting na palabas. Paalalahanan ang sarili na nalampasan mo ang mahihirap na sitwasyon noon. Kung nagawa mo yon, magagawa mo ulit. Halimbawa, gumawa ng listahan ng mga bagay na nalampasan mo sa nakaraan at balikan ito kapag pinanghihinaan ng loob. Ang mahalaga ay huwag sumuko. Minsan, hindi natin kailangang makita agad ang buong larawan.
Sapat na ang isang maliit na sinag ng liwanag upang malaman na may dahilan para magpatuloy.
Paano nakakaapekto ang mga panlabas na pangyayari sa ating panloob na karanasan ng kadiliman at liwanag? Mayroon bang mga sitwasyon sa mundo na maaaring magdulot ng pakiramdam ng kawalan ng pag-asa sa maraming tao?
Malaki ang epekto ng mga panlabas na pangyayari sa ating panloob na karanasan ng kadiliman at liwanag dahil ang ating emosyon at pananaw ay madalas naapektuhan ng mga bagay na nangyayari sa ating paligid. Ang mga karanasan tulad ng krisis, kaguluhan at kawalang katiyakan ay maaaring magdulot ng kawalan ng pag-asa, hindi lamang sa isang tao, kundi sa maraming tao sa lipunan. Narito kung paano ito nangyayari at mga halimbawa ng mga sitwasyon. Paano nakakaapekto ang panlabas na pangyayari. Emosyonal na tugon. Kapag ang paligid natin ay puno ng kaguluhan o negatibong balita, maaaring matrigger ang takot, stress o lungkot. Halimbawa, ang balita tungkol sa digmaan o pandemya ay maaaring magdulot ng pangamba kahit sa mga taong hindi direktang apektado. Pagkawala ng kontrol. Kapag ang mga pangyayari ay tila wala sa ating kontrol, halimbawa natural na kalamidad, nararamdaman natin ang kawalan ng kakayahang makaapekto sa ating kinabukasan na nagdadala ng kawalang pag-asa, pagkakahiwalay sa komunidad. Ang mga pangyayari, tulad ng lockdowns o krisis pang-ekonomiya, ay maaaring magresulta sa pagkakahiwalay sa pamilya at komunidad na nagdadagdag sa pakiramdam ng kalungkutan, mga sitwasyon na nagdudulot ng kawalan ng pag-asa, pandemya. Sa panahon ng pandemya, maraming tao ang nawalan ng mahal sa buhay, trabaho at seguridad. Ang kawalang katiyakan tungkol sa kalusugan at ekonomiya ay nagdulot ng depression at anxiety, digmaan o kaguluhan. Ang mga lugar na nasa ilalim ng digmaan ay madalas nagiging sentro ng matinding takot at pagkawala. Hindi lamang nasisira ang pisikal na buhay, kundi pati ang pananaw sa hinaharap, kahirapan. Ang pangmatagalang kahirapan at kawalan ng oportunidad ay nagdudulot ng pakiramdam ng kawalan ng pag-asa, lalo na sa mga taong tila walang paraan upang makaahon. Kalamidad. Ang bagyo, lindol, at iba pang natural na sakuna ay hindi lamang sumisira sa ari-arian, kundi pati sa buhay at dignidad ng tao na maaring magdulot ng trauma, diskriminasyon at injustice. Ang sistematikong diskriminasyon o kawalang katarungan ay nagiging sanhi ng pakiramdam ng kawalan ng halaga at pag-asa, lalo na sa mga marginalized na grupo.
Paano mapanatili ang liwanag sa gitna ng kadiliman? Bagamat tila malawak at mabigat ang epekto ng mga panlabas na sitwasyon, posible pa ring mapanatili ang liwanag sa pamamagitan ng pagtuon sa positibong aksyon. Tumulong sa abot ng makakaya tulad ng pag-volunteer o simpleng pagbibigay suporta sa iba, komunikasyon at koneksyon. Panatilihin ang komunikasyon sa pamilya at kaibigan upang maibsan ang pakiramdam ng pagkakahiwalay. Paghahanap ng inspirasyon. Alalahanin ang mga kwento ng tagumpay mula sa mga taong nalampasan ang matitinding pagsubok, gaya ng mga bayani ng panahon ng digmaan o pandemya. Pananalig at panalangin. Para sa marami, ang espiritual na pananaw ay nagbibigay ng pag-asa at tapang. Ang liwanag at kadiliman ay bahagi ng ating karanasan bilang tao. Bagamat hindi natin kontrolado ang lahat ng panlabas na pangyayari, kaya nating kontrolin ang ating reaksyon sa mga ito. At minsan, ang kolektibong pagkilos, ang pagkakaisa sa gitna ng pagsubok, ang pinakamalaking ilaw na maaring magtulak sa atin patungo sa pag-asa.
Meron ka bang ire-recommend na libro o pelikula na related dito sa napag-uusapan natin? Para mapag-usapan natin sa susunod na episode.
Oo, maraming magagandang libro at pelikula na pwedeng magbigay inspirasyon tungkol sa pag-asa at pagsulong kahit sa pinakamadilim na panahon. Narito ang ilan sa mga maaari mong i-recommend para pag-usapan sa iyong susunod na episode. Mga libro. one. Man's Search for Meaning ni Viktor E. Frankl. Isang memoir ng isang Holocaust survivor na nagpapakita kung paano nahanap ng tao ang kahulugan ng buhay kahit nasa pinakamalupit na sitwasyon. Bakit maganda? Ipinapakita nito na ang pag-asa at kahulugan ang nagsisilbing ilaw sa kadiliman ng buhay. two. The Alchemist ni Paulo Coelho. Isang makapangyarihang kwento ng isang batang pastol na naglakbay upang hanapin ang kanyang personal legend. Bakit maganda? Itinuturo nito na ang mga hamon ay bahagi ng paglalakbay patungo sa tagumpay at ang universo ay laging tumutulong sa mga naniniwala sa kanilang pangarap. Tiga. The Book Thief ni Markus Zusak. Isinalaysay sa panahon ng World War Two. Ito'y tungkol sa isang batang babae na natutong mahalin ang mga salita at kwento sa gitna ng digmaan. Bakit maganda? Pinapakita nito na kahit sa gitna ng kaguluhan, may mga bagay na nagbibigay ng liwanag, pagkakaibigan, kwento at pag-asa.
Mga pelikula. one. The Pursuit of Happiness, two thousand six. Isang kwento ng isang ama na nagpatuloy sa kabila ng mga hirap sa buhay upang maabot ang tagumpay para sa kanyang anak. Bakit maganda? Itinuturo nito ang lakas ng determinasyon at ang halaga ng pag-asa sa kabila ng matitinding pagsubok. two. Life is Beautiful, nineteen ninety-seven. Isang kwento ng pagmamahal at pag-asa sa gitna ng trahedya ng Holocaust. Isang ama ang ginamit ang kanyang imahinasyon upang maprotektahan ang anak sa mapait na katotohanan. Bakit maganda? Pinapakita nito ang kapangyarihan ng pag-ibig at optimismo kahit sa pinakamadilim na panahon. three. A Beautiful Mind, two thousand one. Base sa tunay na kwento ng isang mathematician na si John Nash na nagtagumpay laban sa schizophrenia. Bakit maganda? Isang paalala na ang ating panloob na lakas at suporta ng mga mahal sa buhay ay makakatulong upang malampasan ang pinakamalaking hamon. Rekomendasyon. Kung gusto mong talakayin ang kahulugan ng pag-asa at tibay ng loob, Man's Search for Meaning o The Pursuit of Happiness ay magandang panimulang punto. Parehong makakapagbigay ng malalim na kwento at aral na maaaring makaantig sa iyong mga tagapakinig. Sabihin mo lang kung alin ang pipiliin mo at makakatulong akong maghanda ng summary o mga anggulo para sa diskusyon.
Salamat sa iyong rekomendasyon. Sige, gusto kong pag-usapan sa susunod ang libro ni Viktor Frankl na Man's Search for Meaning at ang pelikulang The Pursuit of Happiness. Sigurado akong magandang pag-usapan iyan. Hanggang sa muli, maraming salamat sa usapan natin. Bye for now.
You're welcome. Magandang pagpipilian ang parehong libro at pelikula, siguradong marami kang maibabahagi at maipapasa sa iyong mga tagapakinig. Hanggang sa muli, ingat ka, at salamat din sa napakagandang usapan natin. Bye for now.